Tama pa ba o tama na? Hi, ako po ay twenty-three years old at may boyfriend ako twenty-two years old. We've been in relationship for two years and four months. Sa tuwing may di siya nagustuhan, or may nasabi ako na di maganda sa pandinig niya, ay sinasabihan niya ako ng mga masasakit na salita, at pag okay na siya, sasabihin niya sa akin, "Ikaw kasi kasalanan mo." Palagi niya din ako sinasabihan na, update is not important in relationship, dahil katwiran niya, jowa niya lang ako at nakikisali lang ako sa oras niya. Masakit na marinig yun kahit yun lang naman talaga ko para sa kanya. Mas gusto niya nga saktan ako emotionally, okay lang sa kanya, batuhin ako ng kung ano-anong masasakit na salita. Wala siya pake sa nararamdaman ko at mas nararamdaman ko na mag-isa ko sa relasyon namin. Ayaw din sa akin ng mama niya or let's say iba niyang family, and kung tatanungin niyo po ako ano dahilan, hindi ko po alam. Wala po akong ginagawang masama sa family niya or even sa mama niya. Binigay ko po lahat ng respeto sa kanila, sa kanya, at sa pamilya niya, kahit sobrang disrespect na po ang natatanggap ko, at kung ano-anong pangmamaliit patungkol sa pagkatao ko. Hihingi po sana ako ng advice, tama pa po ba na ituloy ko pa yung relationship namin o tama na? P S. Pag galit siya, lagi niya ako sinasaktan verbally.